You can hear a train blow a faraway whistle. Hear a gobbler call in the distance too. Sounds of the woods in mid-Ohio. Sitting up a tree, doing what I love to do.
Yo, good morning guys. Wala muna tayong dayo ngayon, ano. Bali, ang kasama muna natin ngayon si Kuya Kulot. Bali, tatlo lang muna pala kayo ngayon at si Insan ay maghatid pa ng kanyang asawa. Tsaka yung dalawa nating kasama, pas daw muna. Siguro may mga lakad sila o may gagawin. Tatlo muna tayo, tatlo ang Team Jaguar, tatlo lang muna. Bali, tatry pala natin yung hipon ngayon. Subok tayo kung kukubit ang dugong ngayon. Bili tayo ng hipon sa palengke. Sana kumubit dito para marami tayong pain. Bali si Insan Ayi, susunod lang yun maya maya, mga siguro pagkatid ng kanyang asawa. Ayan guys, sit up lang kami. Tapos yun, tatry namin tong hipon kung talagang kakagat yung dugong or jaguar. Layo kayo ng layo ha. Kadali tayo guys. Mamaw. Yung inasa natin dito guys ha. Mga ganitong size. Yay. Hindi tayo nabigo guys, hindi tayo nabigo. Size yung nadala natin ha. Wala oh. Pinalad tayo ngayon.
Lusungin nyo yan, yan oh, yan, nandyan. Wala sa tabi. Yan, lusungin nyo yung mga sukala na yan at nandyan nakatira. Ah, merienda muna kami guys, oh. Yay.
Eh, kaon.
Nagutom na. Oh, sir, may dayo. Taga saan ako to eh?
Kagara? San Felipe.
Kaya
Ah, Kuwing. San Felipe, Cuenca. Nagutom yung isa eh.
ikaw.
Hindi na daw maaninag yung ano, hindi na maaninag yung dugong sa ilalim.
Kaya nagutom, ay gawa nung malalaki.
Kasi may nakabit talaga?
Meron nga.
Hindi na dala.
Hindi nga namin nadala po talaga.
Baka sa hook nyo, baka may aberya.
Hindi.
Ito, ikaw, dampot.
Masyadong
Dampot yun ang kamay.
Ah, hingi ko pala kay San yung ano, yung talim na hiningi mo kay Kuya Ruel. Kasi baga.
Nawala nga, nakatali dito. Ewan kung saan nagpatak.
Sayang yun, gandang talim yun.
Para sa talim ko yun, yung nakakabit. Double, nagtabi niya. Sige, sige. Ako hindi talaga nagdalang, ano, sabi ko.
sinutob ko na eh.
Pag kayo malamimingwit yun naman linggo, agahan nyo.
Break time muna guys, break time.
Dala kayo pamain.
Pamain. Linggo, hindi mo na naman kami maabutan sa bahay. Nasa dayuhan na naman kami.
Doon, sa may side na yun.
Saan daan dito?
Ayun, ganyan makulot, oh.
Likod yan, likod.
Doon ang daan?
Ah, makulot.
Hindi.
Ano daan dito?
Babangka.
Ah, babangka?
Isang linggo ay nandun kami, oh. Sa pulo.
Yung bundok na yun.
<laughs>
Dumayo kami.
Bumangka kaya?
Oo. Isang oras man, isang oras na tak.
Kano ba sa bangka?
Holy check tayo, holy check.
Wala nang bayad ng bangka.
Mura lang. 300 lang ang isa eh.
1.5.
1.5, only spot na.
1.5.
Kung tutusin, lugi tayo sa huli doon. Pero sa experience naman, saka sa yung view, ah, talaga.
Oo. Yung pating mga ano pati nung mga yun nung mga ano na kikita na gaya ng resort na puting yun.
Ay, nakachamba tayo kanina, oh. Yay!
Sino mag-aakala may resort dyan sa gitna yung hype na yan?
Good size. O, lubog natin.
Meron ka doon?
Mamamatay, kawawa naman.
Yan, sa bundok na yan, may resort yan.
May resort na dyan, napakaganda.
Hindi ka pati makakita, may tataw.
Yung maliit na yan ay. Oh, yun.
O, lubog natin sa tubig para hindi mamatay.
Yan mo, yan! Maliit na yan.
Ito! Yung maliit na yan?
Oh.
Eh.
Oh, kuha din eh. Yun ang inaano namin eh. Ano yung sa inaano mo dyan?
Baka may ginto. <laughs> Silang gulat pa ng mama ko.
Buang no.
May daan din naman doon sa Mambo.
Hindi na maganda. Kabila.
Mga anong oras nag-checkpoint doon? Marian.
Pag mag-checkpoint doon, basta ang may helmet ka lang, tuloy-tuloy ka lang.
Walang.
Ang pinapara lang naman ng checkpoint dyan sa dita, yung manggagaling pa puntang Kweng, manggagaling.
Guys, malaki to. Sinabit. Sinabit. Guys, malaki. Malaki, malaki. Ah. <laughs> Dugong. Mamaw, guys. Wow. Whew. Ganda. Guys, sinarte tayo. You know? Nakawala pa. Lakas. Whew. Kaba. Thank you, Lord. Buenas. Hindi ko matanggal.
Natin to. Wow. Thank you, Lord. Amazing. Kala ko bibigay yung line ko eh. Kala ko bibigay yung linya ko. Matsambang ko din yun. Sana may kasama pa. Sana makadali pa tayo guys ng isa pa. Yay! Huli check. Tapos pauwi na tayo guys. Time check, 1:30. Okay naman yung huli natin.